Magandang araw! Andito nga pala tayo sa pailaw ng Santa Maria, Pangasinan at samahan niyo akong pasyalan ang pailaw nila rito. First time nga namin na mamasyal sa lugar na to. Bale, nadadaanan lang kasi talaga namin siya pag pumupunta kami ng Maynila. Noong nasa kalsada nga kami, eh akala namin walang tao sa lugar. Yun pala, maluwang yung looban nito at andun yung mga tao. Nakita nga din namin yung mga lanterns nila dito. Baka may pa-contest ang munisipyo nila. Maganda nga namang idea ito para may participation lahat ng barangay nila. Pero ayun na nga, hindi ako sigurado kung may pa-contest nga ba. Basta ang masasabi ko, grabe, ang gaganda ng mga parol nila. At grabe yung effort na binigay nila sa paggawa ng mga parol na to. Kaya naman, hindi talaga ako nagdalawang isip na i-flex lahat ng parol na ginawa nila. At pagkatapos nga naming matignan lahat ng parol, ay in-explore na po namin yung lugar.
Grabe din talaga yung effort ng munisipyong to. Buti nga may ganito na ngayon yung pailaw bawat munisipyo. Para kahit papano, e ramdam na ramdam pa rin ng mga constituents yung Pasko. Kasi sa panahon ngayon, napapansin ko kapag bumabiyahe kami, eh halos wala ng Christmas lights sa mga bahay-bahay. Kaya buti na lang may paganito ang mga munisipyo para kahit papano, eh meron tayong napapasyalan. At nagsisilbi din siyang form of bonding ng bawat pamilya. Ng mga magkakaibigan, mga mag-boyfriend at girlfriend, at saka mga mag-asawa na tulad namin. At isa lang ang masasabi ko sa mga nakita ko sa lugar na to. Ramdam na ramdam ang Pasko dito sa Santa Maria, Pangasinan.
This year, to save me from tears.